Nakauwi na po sa bansa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior mula sa kanyang matagumpay na pagdalo sa forty-third ASEAN Summit and related summits. At bit-bit niya sa kanyang pagbabalik ay ang mga pangakong kanyang naisakatuparan.
Kabilang na dito ang pagsusulong ng interes ng Pilipinas at investment pledges na makatutulong para sa pagpapabuti hindi lamang ng ekonomiya ng bansa kundi maging ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Ang sentro ng balita mula kay Alan Francisco.
Kaliwa't kanang pulong sa mga pinuno ng mga bansa sa Timog Silangang Asya at iba pang kapartner na bansa. Mga mahalagang issue na apektado hindi lang ang Pilipinas kundi maging ang buong ASEAN at ang mundo. Diyan umikot ang tatlong araw na pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ng kanyang delegasyon sa forty-third ASEAN Summit and related summits sa Jakarta, Indonesia. At ayon kay Pangulong Marcos, matagumpay ang kanyang naging pakikilahok sa makasaysayang event na ito.
I promoted and highlighted key interests of ASEAN, such as food and energy security, migrant workers protection, climate change, and digital transformation, issues that are of strategic importance to the Philippines.
Dumalo ang Pangulo sa twelve Leaders Level Meetings kasama na ang Australia, Canada, China, India, Japan, Republic of Korea, United States at ang United Nations, kung saan itinaguyod niya ang interes ng ASEAN, gaya na lamang ng pagbibigay diin ng ASEAN at mga partner countries sa importansya ng rules-based international order. Binigyang diin din ng mga bansang ito na ang ASEAN ay may isang competitive at integrated regional economy. Dumalo rin si President Marcos sa ASEAN Plus three Summit kasama ang China, Japan at Republic of Korea. Napag-usapan nila ang food security, climate change at digital economy. Usaping politikal at ekonomiya naman ang tinalakay sa East Asia Summit.
We discussed regional and international issues, during which I emphasized the importance of a rules-based international order, especially in the disputes in the South China Sea, inasmuch as they affect not only our nation, but the entire region.
Dito ay muling nanindigan ng Pangulo na ang Pilipinas ay nagsusulong sa mapayapang resolusyon sa territorial dispute kasabay ng panawagan sa iba pang mga bansa na ipagpatuloy ang pagtataguyod sa freedom of navigation at overflight sa South China Sea, alinsunod sa international law, kabilang ang nineteen eighty-two UNCLOS.
We urged all parties to exercise self-restraint and refrain from unilateral and assertive activities that could increase tensions and lead to misunderstandings and miscalculations in the South China Sea.
Natalakay rin ang iba pang pandaigdigang issue gaya ng sitwasyon sa Myanmar, denuclearization sa Korean Peninsula at ang hidwaan sa Ukraine. Sa sidelines naman ng summit, nakausap ni President Marcos si Japanese Prime Minister Fumio Kishida at United States Vice President Kamala Harris sa pagpapaigting ng kanilang pagtutulungan. Nagkaroon din siya ng bilateral meeting sa mga leader ng Cambodia, Canada, the Cook Islands, India, Republic of Korea, Vietnam at maging sa Pangulo ng World Bank Group. Sa usaping pang-ekonomiya, iniulat ng punong ehekutibo ang Philippines Republic of Korea Free Trade Agreement na sumasalamin sa pangakong pagtutulungan ng dalawang bansa para umunlad.
The F T A will strengthen our bilateral trade and investment relations with the Republic of Korea, especially as it generates jobs and contributes to the Philippines' value proposition as an ideal regional hub for smart and sustainable investments.
Sa sidelines din ng summit, nakapulong ni President Marcos ang mga top executives ng ilang Indonesian companies na nais magpalawig ng kanilang negosyo sa Pilipinas, kung saan hindi bababa sa twenty milyong dolyar ng investment ang naipangako sa kanya sa usapin ng agrikultura at digital economy. Dito ay inanunsyo rin ng Pangulo na ang Pilipinas ang magiging host ng ASEAN event sa twenty twenty-six. Kasabay nito, ang pasalamat niya sa Indonesia sa pagiging ASEAN Summit host ngayong taon.
I also thank them for their very warm hospitality to the Philippine delegation, and I look forward to the able leadership of Lao P D R when they host ASEAN in two thousand twenty-four.
Samantala, pasado alas dose ng hating gabi kanina, balik Pilipinas na si Pangulong Marcos. Alan Francisco para sa Bayan, Jakarta, Indonesia.